Good morning mga katuga. Ay, napasyal tayo sa isang farm ng ating isang butihing kaibigan. Ito, ang dami oh. Ah, rambutan. Dami. May sandaang puno yata to. Ito, mga hinog na hinog na eh oh. Oh. Can you see? Can you see? Aham! Ang dami. Ang daming puno na ito. Hmm. Tignan natin kung makakabakaw tayo mamaya. Ayan, ang baba oh. Ganda. Rambutan. Aday-day naman po talagang bunga naman po. Lahat may bunga. Siguro naanihan na rin to. Maganda sana napunta tayo dito nung medyo ano pa to eh. Yung medyo anihin pa lang. Ngayon medyo naanihan na eh. May ano din pala, may rambutan pala dito dilaw. Hinog na raw to, itong mga dilaw na to eh. So ayan oh, puro dilaw. Mga katuga, ang dami oh. Oh, ito. Hinog na rin daw yan. Siguro tikman natin isa, no? Hindi naman tayo maano eh. Oh, tikman natin tong isa kung anong lasa. Buksan natin. Okay, hinog na nga. Oh. Hmm? Tamis. Sarap ah. So yummy. Hmm. Mga katuga, ang dami. Nakakatuwa. Hinog na to. Dilaw, hinog na. Usually, nakikita na lang natin mga berde, eh, mga ano eh. Mga pulang hinog eh. Sarap ah. Tamis ah. Thank you po sa pag-imbita sa amin. Hmm? Baba oh. Ano po tayo? Baba. Hinog na. Ang sarap. Ang tamis. Tamis pala ng dilaw na yun. Pwedeng gawing asukal. <laughs> Sige, mamaya titignan natin kung makakabakaw tayo ah. Kung makakaburaot tayo. So ngayon, hanggang doon pa yan oh, mga katuga oh. Yun, dami pa. Ang dami pang puno. Lahat rambutan. Hmm? Siyempre, habang naglalakad-lakad tayo, ganap muna tayo ng medyo mababang mapula. Machichicha natin. No?
Dami. Ito, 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 may hinog. Hmm, fresh na fresh. Ah, ito nyo, pinitas ko. Kahit di pa tayo nagpapaalam. <laughs> Hmm. Sarap. Tamis. Hmm? Juicy pa. Wow, sarap. Fresh na fresh. Dami pa rin po nila alagang manok. So, wala naman tayong hilig sa manok. Pero napakaganda ng ambience dito. May mga manok po nila. Hmm? Diyos ko, napakasarap naman talaga ng sariwa. Marami pa dun, oh. Mga katuga. Alam, baka may aso. Madali tayo ng aso. Kakakagat ko. Ako naman ang makagat. Hmm? Hmm. Masarap yung dilaw. Mas matamis. Pitas pa tayo. Mga ilang piraso pa. <laughs> Ayan, oh. Ang baba, oh. Oh. Oh, oh, oh. Mga katuga. Oh, oh, oh. Hmm. Hmm. Pabakaw tayo. Hmm. Diyos mio, napakatamis. Balat pa lang, pwede nang kainin ng tamis. <laughs> Hmm, lamang na ako ng mga kasama ko. Nakailang piraso na ako. Ang dami, oh. Ha? Diyos me, sarap, oh. Oh. Hmm? Hmm. Hindi na, bye na. Post ko na lang uli kung may nabakaw pa tayong ano, may naiuwi tayo.